Another day, another game na naman tayo mga doy. Ang lakas talaga ng loob ng Popol dito. Gusto talaga niyang kunin yung mananap ng Karina namin dito mga doy. Eh siyempre, nandito naman ako tsaka si Kupra. Hindi kami makakapayag dyan. At dahil dumating din yung Karina mga doy, kakarating niya, gusto pa niya mangkiis. Akin na yan doy. Magtira ka naman sa kakampi mo. Gusto mo rin bang maging MVP? Baka masaktan ka lang.
Masama ang tabas ng dila mo ah. Bakit ba?
Sasalubong ko pa yung Pakito dito mga doy, kaya lang hindi niya alam na ginamitan ko talaga siya ng mindset. Nag-ultimate talaga ako dyan mga doy kasi alam ko naman siyang papasok siya sa akin eh. Dapat ganyan din kayo mga doy, marunong mag-mindset.
Wala kaming pakialam!
Bakit ba?
Uulitin ko nga sana yung ginawa ko kay Pakito kanina mga doy, pero ang ginawa niya, tinulod in taon siya sa flicker. Alam na alam na talaga niya yung mga buong pangyayari na madisgrasya na naman siya. Kaya dito rin, tinulod din ako ng flicker ko mga doy kasi baka makagat ako dyan sa iro na yan, kumbo pa naman yan kasi may kaguran. Kung hindi lang malawak yung mindset ko mga doy, dalawa kami ng sisiga dun. Pero don't me, be others na lang. Magaling lang din talaga yung roam namin dito mga doy, si Kupra oh, kasi magiging bula kasi siya panay sa untol-untol oh. Wala talagang magawa din yung Tigreal dyan mga doy. Kung may ultimate lang ako dun sa higayon na yon, impa sa akin yun. Ubus talaga yun mga doy. Tapos dumating din si Ricardo Dalisay dito mga doy, panay paputok. Kaya lang yung paputok niya hanggang kilikili lang pala. Ito sure ball to kay ultimate ako mga doy. Wala ka nang magagawa. Uy, halaka. Ang bilis mang makabakyard. Nagkaroon pa ng laki swerte, aba.
Gusto mo, loo sa
Kawawa in taon yung Kopra dito mga doy. Hinabol na in taon siya. Dinaig pang malaki yung atraso. At dahil nandito naman ako mga doy, kailangan nating tubangan yan. Bumakyard ka na Kopra, iligtas mo na yung kahimtang mo. Kaya kung dumalagan dito. Uy, halak ka, naglag man.
Madaldal ka eh.
Nakakahiya kasi.
Grabe, ang sisipag din talaga nila mag-post mga doy. May mga mindset din talaga sila. Uhaw siguro to sa panalo tong mga kalaban namin dito. Naawa nga ako sa Tigreal dito mga doy kasi pinagtulungan ng mga kampig ko kaya nagtipi-tipi lang talaga ako doon. Pero bakit bumitaw man yung bola ko? Ano yun? Pala desisyon kang bola ka ah. Huwag ganun. Naningkamot nga sanang makatakas yun eh. Sinabihan ko talaga yung sisi namin na mag-push ka na lang doy kasi yung mga kalaban natin mga pusher din.
Eh wala naman akong kakayahang mag-post mga doy, kita nyo naman siguro sa kalagayan ko, di ba? Alam nyo naman yun, di ba? Kasi kung puro lang clash ang gagawin natin dito mga doy, wala tayong post. Ah, baka next year pa tayo matatapos dito. Tsaka kahit hindi naman sasama yung CC, eh, sa pagkakataon na to mga doy, lamang naman kami talaga. Sa kagamitan pa lang, lamang talaga kami. Kita nyo naman dito mga doy, di ba? May kalit kawala yung Popol tsaka si Kupa. Double kill yun eh. Kaya ang masasabi ko lang sa inyo mga doy, gamitan nyo lagi ng mindset. Kasi kung kaya mo namang gawin, gawin mo na habang bata ka pa. Kaya dito, narinig ko na naman yung victory!